Kim Chiu at Paulo sabay nagkaroon ng event, Kim nakasama si Darren. Kabi-kabila nga ngayon ang mga ganap ni Kim at Mister Paulo Avelino, dahil parehong nag-guest sa magkaibang event ang dalawa, kasama ni Kim ang kanyang bestie na si Darren, habang si Paulo Avelino naman ay sa palayan sa Nueva Ecija. Marami rin ang napasaya ni Darren Espanto. Super thankful naman si Kim sa naging pag-imbita sa kanya sa Bel Air, dahil ang party na ito ay para sa mga kasambahay.
Mga kalokalike ba dito ng mga artista? Parang nagduda kayo. <laughs> Hindi kayo sure? <laughs> Pero nakakatuwa naman lahat dito. Very, very ano. Nag-enjoy ba kayo sa presence namin ng bestie ko? Wow, gusto niyo ba awitan ko ba kayo ng pamaskong handog? Parang hindi ka masyado nag-enjoy, kuya. Oo, hindi ka nag-enjoy! O to the M to the G. Ikaw na ba si Mister Right? <laughs> Parang ayoko, okay lang. <laughs> Ayan, Christmas na. Anong mga balak niyo sa Pasko? May thirteen month pay na ba? Wala, ba't nagtawanan? fifteen month pay siguro dito sa Bel Air. <laughs> Tapos na? Ay, apakabongga naman. Pero sana magtira din kayo para sa inyong mga sarili. Kasi pag ipadala sa balay, sa inyong probinsya, basig mahurot na yun. Mahurot na? Wala, kaluoy. Kinsa may nahutdan na diri og thirteen month pay? Wala, murag daghan na. Ang tananin din yung mga kuan, ng mga
Akong problema, o sabihin mo na. Ayun! Kung ako sa isang problema intindihan. Okay ba sa likod? Gusto niyo ba ng isa? Parang hindi kakayanin ng boses ko, pero game lang. Sige, game!
Kuan lang na siya. One, two, three. Aha, aha. Kamo ko na ba? Five, six, seven, eight.